Bataan, isang lugar kung saan puno ng kasaysayan at buhay na buhay ang kalikasan. Ang layunin ko ay i-ride at explore lahat ng angking ganda ng probinsya. Ito ang Bataan ala Eros.
Sarap! Ay, ang ganda. Ay.
Ah, bilis! Liblib na liblib na to, no?
Magandang araw po sa inyo at andito na naman po tayo sa isang ride. At ang plano ko ngayon eh libutin ang Bataan at magsisimula tayo dito sa Hermosa. Babaybayin natin ang Roman Superhighway. At unang stop ay ang Tala View Deck sa Orani. Magandang umaga nga pala sa inyo. Napakaganda ng panahon. Napakaganda rin ng kalsada. So sa araw na ito, mag-road trip tayo. Puro road trip. Puro kalsada. At mga view ang ating pupuntahan. Habang binabagtas natin tong kahabaan ng Orani papuntang Tala View Deck, eh pull up muna natin yung mapa. Ito yung plano natin ngayon. Babagtasin natin yung kahabaan ng Roman Superhighway. Pupunta tayo ng Mariveles. So may mga bayan tayo madadaanan dyan, katulad ng Balanga, Orion. Pero didiretso tayo sa Mariveles para tignan yung mga view doon. Tapos pagkatapos pupunta tayo ng Bagac. Puntahan natin yung Little Batanes. Ayan. At tingnan natin kung ano pa mangyayari. Sa ngayon, yun muna yung nasa isip ko. At maglibot-libot lang muna dito. At sa huli, eh, babalik tayo sa Hermosa.
Puro paahon po ang kalsada ang ating dinadaanan ngayon. At medyo lumalamig na kahit may kainitan ng araw. Ang hangin ay may kalamigan. Ang ganda ng tanawin dito. Sarap magmotor sa ganito. Ang lilim. Although bangin na yung nasa kanan natin. <laughs> Ayun o. Malalim. So doble ingat din tayo pagmumotor. Isang mali lang natin eh, maaari tayo maaksidente. Ma'am, papunta po ba itong Tala View Deck? Ah, may entrance pa. Ayun mga kaibigan. Pagkadating pala dito, may registration na 50 pesos. Papunta doon sa Tala View Deck. So pagdating dito, ang kalsada oh, sigsag-sigsag. Medyo madahon-dahon. Maganda lang eh, magandang panahon ngayon. Sarap ng hangin. Ang sarap. Kahit na maaraw, ang lamig na. Nasa gilid na kasi tayo ng bundok. Napapalunok na ako. Up. May rough road pala dito. Pero malapit na naman na tayo. Ay, nakikita ko sa mapa, malapit na tayo. Oh. Ay, ito. May daanan dito. Ayan. Sa gilid. Oh, dahan lang. Magraba. Madulas. Oh, ayun. Yung view deck ko. Kulay green. Tingnan natin. Oh, ang ganda guys.
Narating na nga natin ang Tala View Deck na matatagpuan dito sa Orani, sa loob ng Bataan Natural Park. Ganda ang view at napaka-presko sa lugar na ito. Mula dito, kitang-kita na ang mga luntiang bundok ng Bataan. Kaya ayos na ayos to para magpahinga at mag-relax sa kalikasan. Ang nagustuhan ko dito ay napaka-accessible na sa lahat. Pwede ka mag-drive o magmotor papunta dito, mag-enjoy sa tanawin nang hindi kailangan maglakbay ng malayo o mag-hike ng matindi. Pero kung naghahanap ka ng mas adventurous na experience, may mga trails din dito sa park na pwede mong subukan. Kung pupunta kayo dito, mas maganda kung may dala kayong pagkain. Dahil may mga masisilungan at lamesa na pwede nyong gamitin para mag-picnic habang tinatanaw ang magandang tanawin. Kahit katirikan ng araw nung dumating ako dito, ay hindi naman ganun kainit dahil may kalamigan nga sa lugar na to. At tingin ko, ang best time para pumunta rito eh tuwing umaga o hapon. Lalo-lalo na kung gusto mong abutan yung araw na nagbibigay ng glow sa mga bundok kapag sunrise or sunset.
Yung view deck. So medyo sira-sira na yung mga ano dito, structure, view deck. Pero ayan, kung tanawin lang naman eh maganda pa rin naman. So, ito. Yung mga bundok. So ang daming bundok dito. <laughs> Yan, tambay-tambay lang, ikot-ikot. Yan. Ito yung entrance. Diyan kayo papasok. Dito sa Tala View Deck. Kung maririnig mo lang dito, huni ng mga ibon. Kaso naka noise cancellation ako, baka hindi nyo marinig. Ayun. Medyo mahangin din. Oh, tara na. On to our next destination.
Lakas ng hatak pababa. Gravity na yung mahatak sa atin pababa. Lalay tayo sa preno. Talot lomi.
Habang nag-ride ako pababa, may napansin akong signage na nag-aalok ng lomi at tsokolate de Batirol. Hindi pa ako makain ng agahan at medyo gutom na. Kaya naisip ko, itry. Total maganda rin naman yung paligid, kaya kumuha na rin ako ng lomi at tsokolate de Batirol. Tapos, nag-enjoy na lang sa pagkain habang tinatanaw ang nature.
Ngayon ay binabaybay natin ang Roman Superhighway. Pupunta tayo ng Mariveles, Bataan para mag-explore pa doon. At nakakaakit naman talaga ang kalsada na to. Parang niyayaya ka magpabilis. Pero ang sa pagkakaalam ko, eh, may speed limit dito. Sa kalsada na to, eh, 60 lang ang para sa motor at 80 ang para sa malalaking sasakyan. So tatahak pa tayo ng humigit kumulang sa oras bago tayo makarating ng Mariveles. Ayan o, speed limit. Oo. Ganito, background music muna tayo. Napakatindi ng sikat ng araw dito sa Bataan. <laughs> Pero okay na to kaysa umuulan.
Napakaganda ng kalsada rito. Ito, Roman Superhighway na to. Napakaganda. So, ride lang tayo ngayon. Namiss ko din mag ride. Marami ding, ayan, slow down. Napakasarap mag-ride pag ganito. Woo! Sarap! <laughs> Ako, huwag ka muna sa mga peros. Ako, sabi ko, kakalmahan ko lang eh. Oy! Sarap! Nasa kontrolado tayo! Speed limit! Dito na pala tayo sa Diversion Road. Papuntang Sisiman. Sisiman? Sisiman. Oh, lalaki na mga ano dito. Ito. Ah, power plant siguro. Okay, oh. Ah, GN Power. Kaya pala. Ayun, oh. GN Power. Eh, planta pala dyan.
Medyo may mga buha-buhangin yung ano, kalsada. Aray tayo, baka madulas. Uy! Oh, ito. Dagat na pala to guys. Ayan oh. Ay, ang ganda. Ay. Ay, ang ganda ng view dito. Kaso ang daming truck dito. Hanap nga tayo ng ano, view deck dito. Ginawang paradahan ng ano to ha, mga truck ha. Ito. Ito ang Mariveles. Yung truck, pamirik. Yari, sira. Saan yung view deck dito? Naku, ang traffic niyan. Ayun, ito pala yung view deck.
Alright, nandito na tayo sa Sisiman View Deck sa Mariveles, Bataan. Alam nyo ba na dati ang Sisiman ay isang tahimik na fishing village lang? Pero dahil sa kagandahan ng tanawin, unti-unti itong naging popular, lalo na sa mga mahilig magmotor at mag-explore. Pag-akyat ko dito sa view deck, kitang-kita ko agad yung magandang tanawin ng dagat at mga bundok. Kita rin dito yung maliliit na fishing village sa baba. Pati na rin yung mga makukulay na bangka ng mga mangingisda. Ang paligid ng view deck ay puno ng mga halaman at puno. Ngayon, dahil summer, may mga halaman na natutuyo dahil sa init. Pero kapag dumating ang mas malamig na panahon, magiging luntiang-luntian uli ito at sigurado mas gaganda pa ang lugar na to.
Ganyan kahaba yung traffic na naging resulta ng pagtirik ng isang truck. Ito yung view deck na pinuntahan natin dito, ang Sisiman View Deck. Itong makikita rito ang view ng Mariveles, mga isda at mga dagat. So ayun, diyan tayo umakyat na at nagpalipad ng drone. Bale, ito pala, ano itsura ng view deck niya.
At pagkalipas nga ng ilang minuto, eh andito na tayo. Pupuntahan natin itong Nagbayog View Deck. Hindi ko alam kung ano to. Meron dito. Parang tago-tago. Kumpara dun sa una natin pinuntahan, sa Sisiman View Deck, eh nasa kalsada. Ito eh medyo tago at nagkaligaw-ligaw pa ako kanina. Oh, kita rin pala ang dagat dito. Ito pala. Parang hindi ko napapansin to. Sa makita. Oh, ganda. Ayos.
So, meron ditong view deck pero hindi talaga sa view deck. Kung mapapansin nyo, eh ito. Ayan siya. Kita, maganda rin naman ang view. Kaso, mukhang ginagawa pa yung view deck eh. Ito siya, oh. Wala, hindi nga lang malilim eh.
Pagkatapos nga ng Nagbayog View Deck, ay balik kalsada tayo. Tatahakin natin ang Bagac Mariveles Road papunta sa tinatawag nilang Bataanes.
Oh, pakasarap sa pakiramdam yan, katulad nito. Oh, freedom eh. Sa alam nagmumotor, payapa, anlipiga, ganda ng panahon. Sarap dito. Mariveles, Bagac Road. Napakasarap sa pakiramdam kung meron kayo mga punta. Ang ganda magmotor dito sa ano na to. Kalsada na to. Ang ganda ng kalsada, ang ganda ng tanawin. Usok, wala masyadong dumadaan. Ang pa. Woo! Ay, ganito pala gagawin dito, babatuhin. Yung mga nakita natin kanina mga kulay pulang buhangin, sisementohin pala katulad nito. Ganito, para hindi gumuho. Ayan o, ganyan siya. Oh. Yung mga nakita natin tinatabas kanina, ganito pala gagawin. Parang dike. Atang paalaking bato nito.
At habang nagra-ride, napadaan ako dito sa may sasakyan na may gagamba at na-curious ako. Kaya huminto ako. At dito ko nga napag-alaman na ito pala ang tinatawag nilang Little Baguio of Bagac Bataan, na kung saan may magandang tanawin na pwede mong pagmasdan habang kumakain. Kaya nag-decide na rin ako na umorder ng lugaw. Hapon na rin naman, tamang-tama para sa merienda. Abot na tayo ng hapon. Lugaw muna tayo. Thank you.
So ayun, malapit-lapit na tayo. Pupunta tayo ng Little Batanes. Ay, Little. Oh, tinatawag nilang Bataanes. Ano ko pala yan, no? Sana bago lumubog ang araw, abutan natin. Saktong-sakto, sunset. Sana abutan. Ang daming ibon. Hindi na yung mahirap palipad, ah. Ano ba yun? Sir, saan po yung sinasabi ni Little Bataanes po?
Ah?
Bataanes?
Ba't yan, diretso lang.
Ah, diretso po to. Salamat po. Ah, mawawala na yung araw. Ito na pala kalsada rito eh. Ah, bilis! Sarap! Woo!
Ganda. Oh, ganda. Oh, sarap. Nakakatawa. Liblib na liblib na tol. Sige.
Ang Bataanes ay kilala sa mga kamangha-manghang tanawin ng dagat at bundok, pati na rin ang mga tradisyonal na bahay at mga makukulay na tanawin ng kalikasan. Dito, mararamdaman mo ang pagiging malayo sa abala ng syudad at ang tahimik na buhay.